Ngayong araw, pinakita nga pala ni Tampi Story ang kanyang mga ibon. Mga inakay nga pala to ng Cockatiel at Alps 1. Sa mga mahilig nga pala mag-alaga ng ibon dyan, ito nga pala ay binibenta. Humiram naman ako ng betang neon kay Tampi Story. Pwede na nga pala itong mangitlog at ito nga pala ang ipapares ko sa kanya. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw, maaga nga pala ako lumabas para bumili ng kape. Ito na nga lang pala natitirang pera ko sa bulsa. Kapitbahay lang pala namin ang tindahan. Ito nga pala yung lagi kong binibili sa umaga. Malayo pa lang naaaninag ko na si Tampi Story. Nagpapasama nga pala siya pumunta kay Tisoy Fish Farm. So paano guys? Tara! Napakasarap talagang sumakay dito sa e-bike. Tahimik din at wala gaanong ingay. Malapit na nga pala magawa ang ginagawang daan dito sa amin. Ito pa naman ang pinakamabilis na daan papunta sa bilihan ng mga isda. May mga nadaanan din pala kami mga maisan. Probinsyang probinsya talaga ang datingan. Dumaan muna kami dito sa Baclaran para sunduin ang anak ni Tampi Story. Eksakto naman ang dating namin dahil labasan na ng mga estudyante. Siya nga pala ay si David. Kapangalan niya pa yung alaga kong axolotl. Nakakamiss talaga maging estudyante, lalo na kapag 1,000 ang baon. Char. Nandito na nga pala kami sa may Barangay Gulod. Iniwan na nga pala namin yung e-bike sa labas kasi hindi makakapasok. Pag nakapunta nga pala kayo dito sa fish farm, eto nga pala yung bubungad sa inyo. Eksakto nga daw ang punta namin dahil meron dito mga bagong isda. Ngayon lang pala ako nakakita ng crayfish na kulay puti. Ang tawag daw pala dito ay white spectri. Dito naman sa kabila ay meron kulay pulang crayfish. Ang tawag naman daw dito ay red clarkii. Hindi nga pala kami pumunta dito para bumili ng isda. Si Tampi Story kasi ay bibili ng pandikit para sa ginagawa niyang aquascape. Eksakto naman meron pang dalawang natitira. Hindi nga pala to katulad nung ginagamit nating Mighty Bond. Kaya naman dumiretso na kami sa bahay ni Tampi Story. Pagpasok ko ng gate, agad nga pala tayong sinalubong ni Daniel. Siya naman yung kapatid ni David. Dahil nandito na rin ako, dito na rin ako magkakape. Habang nagiinit ng tubig, pinakita nga pala sa akin ni Tampi yung kanyang mga inakay. Ito nga palang tatlo ay pinagbebenta na. Ang mga lahi nga pala nito ay Cockatiel at Alps 1. Kung nag-aalaga lang sana ako ng ibon, ako na yung bibili. Kaya nga pala ito binibenta dahil napakarami niya ng alagang ibon. Napakasarap talaga magkape sa umaga, lalo na kapag may kakwentuhan. Napakaganda talaga ng albino blue topaz. Ito nga pala isang uri ng gapi. Yung PKBM naman ni Tampi ay nanganak na. Mapapasana all ka na lang talaga dahil napakadami nila. Humingi nga pala ako ng plastic kay Tampi Story. Manghihiram kasi ako sa kanya ng babaeng neon na betta. Ngayong araw kasi magbe-breed na tayo ng ganitong klaseng isda. Napaitlog ko na nga pala to dati, ang kaso lang natunaw. Medyo naging busy kasi ako ng mga panahon na yon. Ngayon nga isisiguraduhin ko na na makakabuo na ako ng fry. Maraming salamat pala kay Tampi Story sa pagpapahiram nito. Kaya naman dumiretso na ako sa bahay. Nandito nga pala sa loob ng aquarium ay ipapareha nating isda. Ito nga pala ay tinatawag na full red betta. O di ba guys, napakaganda! At dahil dyan, naghugas na ako ng planggana. Ito kasi ang gagamitin nating breeding materials. Dahil social nga pala ang alaga ko, mineral water nga pala ang gagamitin ko sa kanila. Huwag nga pala natin kakalimutan lagi mag-acclimate. Habang naghihintay ng oras, nilagay ko na yung lalaking betta. Huwag nga pala natin kakalimutan maglagay ng clear na plastic. Dito kasi gagawa ng bubble nest ang lalaking isda. Nagupit naman ako ng 1.5 na bote ng Coke. Hindi muna kasi natin sila pagsasamahin. Ikukulong muna natin yung babaeng isda sa loob ng isang araw. Dito naman liligawan ng lalaking betta ang kanyang kapareha. Habang nanliligaw, gagawa naman siya ng bula dito sa ilalim ng plastic. Habang nagbe-breed nga pala sila, dapat hindi sila naiistorbo. Dito ko nga pala sila ilalagay para hindi nagagalaw. Maglalagay na rin pala tayo ng kulumbo para hindi sila lamukin. Naglinis na rin pala ako ng ating aquarium. Kung hindi nga pala ako nagkakamali, halos 3 buwan ko na nga pala itong hindi nalilinis. Maglalagay na nga pala ako ng tubig para ito ay magamit. Kailangan nga pala natin maglagay ng water conditioner. Isang takip lang pala ang ating ilalagay para makondisyon ang ating tubig. Itong mga gapi nga pala ang ilalagay nating isda. Napakaganda kasi nilang pagmasdan, lalo na kung may iba't ibang klaseng kulay.
Dahil available naman yung ating aerator, naglagay na rin ako ng oxygen. O di ba guys, napakaganda ng pagmasdan. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!
Babe, Ano naman ginagawa mo dyan?
Oh, bakit? Maglalaro ako ng 77 PNL.
Paano naman laruin yun?
Dito, napakaraming pwedeng laruin. Meron ditong Mines, Super Ace, Fortune Gems at Color Games. Ito nga pala yung lagi kong nilalaro, ang Super Ace. Ayan. Dito nga pala sa Super Ace, napakadali lang manalo. Tataya ka lang ng, ayan, tataya muna ako ng 200. Ayan. Tapos pipindot ka lang dito. Ayan, ayan, ayan. Pwede yan, ganyan-ganyan lang. O, tingnan mo ha. Tapos dito, pag pagod ka na, pwede mong may auto yan eh, may auto. Yan, titingnan mo lang yung auto. Yan, dire-diretso na yan. Sana manalo tayo. Ito, 200 yung taya ko ha. Napakadali lang. Oh, scatter, oh, 180. Oh, nakita mo? Oh, wide. Wide, tingnan mo. Oh, wide, oh. Oh, scatter. Uy, 2,000. Panalo agad. <laughs> Oh, di ba? Napakadali lang manalo dito. Tingnan mo, isa pa, oh. Oh, tingnan mo. Panalo agad ako ng 2,180 pesos. Ayan, scatter pa, oh, 10 times. Grabe naman yun. Oh, eto pa, oh. Tingnan mo, lalaro pa tayo. Oh, 600 ulit. Oh, tingnan mo, ah. Oh, scatter ulit. Oh, 360. Sige lang. Oh, scatter. Ayan, 160. Oh, di ba? Tingnan mo. Uy, di ba, di ba? Magkano? 2,000, 3,000. Uy, tingnan mo, oh, di ba? Panalo tayo ng 3,300. Napakadali lang manalo dito sa 77 PNL. Nasa comment section ko nga pala yung link para mag-register.